Napakaraming magagandang original Filipino music ang sumikat sa Pilipinas mula pa nung araw at magpahanggang ngayon. Sari-saring tema ang nilalaman. Merong mapapakilig ka, mapapatawa, at meron ding mapapaheadbang ka na lang. Pero naiiba ang bandang After Image dahil may inspired ka sa nilalaman ng kanilang mga awitin.
I sing this song to all of my age for these mangarap ka, mangarap kapag umuulan, bumubuhos ang langit habang may buhay, habang
Pero sayang nga lang dahil kahit sikat na sila noong 90s ay bigla na lang na-disband ang kanilang banda. Halika't alamin natin sa video na ito, sino nga ba ang composer at boses sa nagagandahang awitin na ito? Sino si Wency Cornejo? Paano nabuo ang kanilang banda na After Image? Sino ang mga member nito? At bakit nga ba bigla na lang silang nabuwag? Nasaan na sila ngayon? Ilan lamang po yan sa ating tatalakayin. Kung mahilig ka sa mga history ng banda, ay mag-subscribe ka na. Pakipindot na rin ang notification bell upang updated ka sa mga video na gaya nito. Simulan natin ang kwento sa lead vocalist ng After Image. Noong 2 ng Abril taong 1967 ay isinilang si Wency Cornejo, o sa tunay na buhay ay si Wenceslao Tiangco Cornejo III. Siya ay panganay sa kanilang apat na magkakapatid. Sa hindi nakakaalam, ang kanyang ina ay ang tanyag at batikang newscaster na si Mel Tiangco. May agwat lamang ang mag-ina na si Mel at Wency ng 11 taon at 8 buwan sa kanilang edad. At ang theme song na kaparehong titulo ng palabas ni Mel Tiangco na Magpakailanman ay ang kanyang anak mismo na si Wency Cornejo ang sumulat at umawit nito. Sa murang edad ni Wency ay ilang taon din siyang tumira sa poder ng kanyang lola na si Florencia, na nanay naman ni Mel Tiangco. Bata pa nga lang si Wency ay mahilig na talaga itong makinig ng musika. At sa edad nga na 13 taong gulang ay sumusulat na siya ng orihinal na mga awitin. Ito rin yung kasagsagan ng Metro Pop Song Festival. Pangarap nga daw kasi ni Wency na makasali dito. Hindi talaga sumagi sa kanyang isipan na kahit magpasa hanggang ngayon na siya ay magiging isang singer. Dahil ang gusto talaga nitong si Wency ay maging isang songwriter.
Nais naman ng kanyang lolo ay maging isang doktor itong si Wency balang araw dahil wala pa daw doktor sa kanilang pamilya. Kaya nung tumungtong ito ng kolehiyo ay nag-aral siya sa University of the Philippines at kumuha ng kursong pre-med. Nag-aral si Wency ng 3.5 taon pero hindi naman niya natapos ang kanyang kurso dahil sa huling taon niya sa pre-med ay napagtanto nito na hindi niya maipapasa ang physics. Dito nga ay napaisip na si Wency na kung hindi siya makakapasa ay bakit pa siya nandun. Kaya naman mas pinili nitong wag nang tapusin ang medisina. At sa di kalaunan ay lumipat siya sa kursong broadcasting. Si Wency Cornejo ay sumubok na mag-audition sa Conderana Music Ministry ng La Salle University na kung saan ay nagmula sina Gary V, Ogie Alcasid at iba pang sikat na personalidad. Pero hindi natanggap itong si Wency. Isang araw nung kumanta si Wency Cornejo habang nasa classroom siya noong college, ay napansin siya ng kanyang kaklase kaya hinimok siya nito na subukang sumali sa After Image dahil nangangailangan ito ng bokalista. Mabilis siyang natanggap sa nasabing banda. Ang After Image ay binubuo ng 5 miyembro. Si Wency Cornejo sa vocals, Francis Reyes sa gitara, Bobit Uson sa baho, Arnold Cabalza sa keyboard, at Rogie Callejo sa drums. Ang pangalan ng kanilang banda na After Image ay nagmula sa kanta ng isa sa paborito nilang grupo. Yan ay ang bandang Rush. Umalis naman sa banda si Francis Reyes upang pumalit sa nabakanting pwesto ng namayapang founder, songwriter at gitarista ng The Dawn na si Teddy Diaz. Pumalit naman sa kanya si Chuck Isidro. Nung una ay puro cover song lang ang tinutugtog ng After Image. Dito naman ipinakita ni Wency sa grupo ang kanyang mga materyales sa paglikha ng mga orihinal na awitin. Kaya nang maglaon ay inareglo nila ito at nakabuo na nga sila ng magagandang mga kanta. Noong January 1992 ay pumirma ng recording deal ang After Image sa kanilang label na Dyna Records. At sa kaparehong taon din noong July ay nailabas ang kanilang debut album na pinamagatang Touch the Sun. Kabilang na nga rito ang mga nakilala tulad ng By
Ay ang ating kinabukasan.
Only You,
We'll see, there will be only isang araw, isang kulay,
Pagtawid, at ang tumatak sa marami na Next in Line.
and sing this song.
Sumikat nga talaga ang kantang ito dahil sa makabagbag damdamin na nilalaman. Ayon nga kay Wency, ay naisulat niya ito nung huling bahagi ng pag-aaral niya sa kolehiyo. Ilang buwan lang matapos mailabas ang kanilang album, ay nanalo ang kanta nilang Vi sa Catholic Mass Media Awards bilang Best Rock Recording at Bagong Himig Kakaibang Tinig Award naman sa awitin nilang Next in Line na iginawad ng DM 95.5 FM Pinoy Music Awards. Noong 1993 ay muli silang nanalo ng parangal sa ginanap na First Awit Awards bilang Best Performance, a New Duo or Group of Recording Artist. Noong 1994 ay inilabas ng grupo ang ikalawa nilang studio album na pinamagatang Tag-ulan, Tag-Araw. Nakilala sa album na ito ang kantang Habang May Buhay,
Ibig kong malaman mo, minsan ika'y nag-iisa, walang makas.
Tag-ulan, at Mangarap Ka.
Harap ka.
Dito na nga sa kantang ito ay mas lalo pang sumikat ang After Image. Mabilis ngang naging gold status ang ikalawa nilang album. Kaya sa taong ding iyon ay nabigyan sila ng parangal tulad ng Artist of the Year sa NU Rock Awards. Sa sumunod na taon noong 1995 ay nanalo naman sila bilang Album of the Year sa 8 Awit Awards at itinanghal naman bilang Keyboardist of the Year si Arnold Cabalza sa NU Rock Awards. Sa kaparehong taon ay humakot din ang After Image ng mga parangal sa Kata Awards bilang Album of the Year, Best Rock Album, Best Rock New Performance, Best Rock Song at Song of the Year sa kantang Habang May Buhay. Ilang buwan matapos ang parangal ay naging 6-piece ang lineup ng grupo dahil dito pumasok sa banda ang bago nilang bass player na si Nino Mesina. Kaya naman ang una nilang bahista na si Bobit Uson ay lumipat sa pagigitara kasama ni Chuck Isidro. Nakapag-release din ang banda ng dalawang compilation album tulad ng Lights at Greatest Hits. Taong 1996 ay nilabas ng After Image ang ikatlo nilang album na Bagong Araw. Subalit kahit na nakuha na nila ang kasikatan, ay nauwi pa rin ito sa pagkabuwag ng kanilang banda. Dahil noong 1997, sa kasagsagan ng gig ng After Image, ay nadisband ito dahil sa pagtatalo't hindi pagkakaunawaan sa kanilang management. Masakit man para sa kanila na iwan ang eksena, ay tinanggap pa rin ito ng bawat isa. Samantala nung taong ding iyon, si Wency Cornejo ay nagpatuloy pa rin sa kanyang karera sa musika at gumawa ng sariling pangalan bilang isang solo artist at composer.
Siya nga ay nakapaglabas ng mga solo album tulad ng Treasure noong 1998, Langit sa Lupa noong 2003, Wency Cornejo Silver Series noong 2006. Mula 1998 hanggang 1999 ay naging host naman si Wency Cornejo sa programa sa TV na Tipong Pinoy kasama si Susan Calio Medina na naipalabas sa GMA7. Ito ay produce ng Pambansang Komisyon para sa Kulturang Pilipino. Bukod sa pagiging host, mang-aawit, kompositor, ay isa rin siyang producer. Si Wency nga ang nag-produce ng album na pinamagatang Langit sa Lupa. Kabilang nga sa album na ito ay ang kantang Magpakailanman,
Magpakailanman, hindi
na naging theme song ng programa sa TV na Magpakailanman na hinost ng kanyang ina na si Mel Tiangco. Naitampok ang version ni Wency sa nasabing programa mula noong 2002 hanggang 2007. Marami ding nakaduet si Wency ng mga sikat na singer o bokalista ng banda. Isa nga dyan ay si Cookie Chua mula sa bandang Colored Red sa kantang Walang Hanggan. Ito nga ay nakakuha ng parangal noong 1997 sa 10th Awit Awards bilang Best Performance by a Duet. Ayon kay Wency, ang awiting Walang Hanggan ay ang kanyang pinakapaborito sa lahat ng kanta na kanyang naisulat. Noong taong 2000 ay nanalo naman sa Awit Awards ang kanyang kanta na Ngayon, Kahapon, Bukas bilang Best Song Written for Movie. Dito ay nakaduet niya si Rachel Alejandro. Nabigyan din ng parangal ang nasabing kanta sa Star Music Awards bilang Best Theme Song sa pelikulang Warat na nailabas ng Viva Films na pinagbidahan nila Joyce Jimenez at Jomari Yllana. Noong 2003, nang inawit ni Wency Cornejo ang kantang Hanggang, ay nanalo ito sa tatlong kategorya tulad ng Best Traditional Recording, Best Musical Arrangement, at Best Ballad Recording.
Giliw, huwag mo sanang isipin ikaw ay aking.
Ang nasabing kanta ay isinulat nina Gigi at Ronaldo M. Cordero. Isinaling nga ang awiting ito sa songwriting competition na Himig Handog ng ABS-CBN at Star Records. Unang inalok ang nasabing kanta kay April Boy Regino. Tapos ay kay Luke Mejares ng bandang South Border. Pero sa huli ay napunta kay Wency. Hindi man naging kampyon ang nasabing awitin, eh labis naman itong tumatak sa maraming Pilipino dahil talagang tagos sa puso ang nilalaman nito. At bukod sa ganda ng mga liriko, ay talagang bumagay ito sa boses ni Wency Cornejo. Nakapasok naman sa Himig Handog ang kantang isinulat ni Wency na pinamagatang Kailan Ka Darating. Noong 2004 ay nanalo siya sa NU Rock Awards bilang Artist of the Year. Nakakuha naman ng parangal sa Catholic Mass Video Award ang kanyang kanta na Isang Kinabukasan bilang Best Music Video at ang kanyang album na kaparehong titulo na Isang Kinabukasan ay naging Album of the Year.
Para kay Wency Cornejo, ay ang tinuturing niya na pinakamahusay na parangal na kanyang natanggap ay ang pagkapanalo ng awiting Habang May Buhay sa Kata Awards noong 1995 na umani nga ng mga tropeyo para sa kanya at sa bandang After Image. Masasabing ang mga awiting nagawa ni Wency Cornejo ay nagiging inspirasyon ng marami dahil ayon sa kanya, ang bilin ng nanay nito ay kung magsusulat siya ng mga kanta ay yung dapat may inspired ang maraming makikinig. Saad pa ni Wency, ang mga isinulat niyang mga awitin ay base mismo sa kanyang personal na karanasan dahil tulad ng kantang Habang May Buhay ay naging inspirasyon niya nga rito sa pagsusulat ay ang pagpanaw ng kanyang biyanan at ang damdamin ng isang taong naulila o biglaang nawalan ng katuwang sa buhay na nakasama sa matagal na panahon. Ang kanta namang Tag-ulan ay sinulat niya para sa isang kaibigan na dumadanas ng malaking problema sa buhay. Noong 2008, matapos ang mahigit isang dekadang breakup, ay muling nagsama-sama ang ilang member nito tulad nila Wency, Arnold at Nino. Isinama naman nila ang gitaristang si Gigi Fudota at Gibson Viduya sa drums. Hindi na nga nakasama noong mga panahon na yon si Bobit Uson dahil busy na ito sa kanyang trabaho bilang isang piloto. Ganon din ang gitaristang si Chuck Isidro dahil abala naman ito sa kanyang banda na 6cyclemind. Samantalang ang drummer na si Rogie Callejo ay nag-migrate naman sa Canada mula pa noong 2003. Inilabas nga ng grupo ang ikaapat nilang album na pinamagatang Our Place Under the Sun sa ilalim ng Viva Records. Katuwang naman nila sa recording sila Kakoy Legaspi at Wendell Garcia. Dito na nga nakapaloob ang kantang Musikero. Ngunit hindi naman nagtagal ang pagbabalik ng kanilang banda na After Image. Nabuwag nga ito sa kalaunan dahil na rin sa kani-kaniyang prioridad sa buhay. Pero ang kanilang pagkakaibigan ay nananatiling matibay. Sa kabila nito ay patuloy pa rin si Wency sa kanyang mga pagtatanghal sa entablado. Nakakasama na nga nito ang iba pang mga sikat na singer. Pagkatapos ng ilang panahon ay pinasok na niya ang pagnenegosyo. Siya ay nanirahan sa Davao noong 2010 at doon itinayo ang kanyang restaurant cafe na Carmela na isinunod sa pangalan ng kanyang ina, si Mel Tiangco. Si Wency nga mismo ang nagluluto sa kanyang restaurant at ang husay nito sa pagluluto ay marahil nga raw ay natutunan niya sa kanyang lola Florencia. Habang si Wency ay nasa Davao, parang itinuring niya na rin ang kanyang sarili na medyo retirado na sa karera sa musika. Pero tumatanggap pa rin ito ng mga pagtatanghal sa Pilipinas at maging sa ibang bansa.
Tumagal hanggang 2017 ang kanyang negosyo sa Davao. Tapos ay nagbalik ito sa Manila at may balak na dito magtayo ng negosyo. Noong 2018 ay pumirma siya ng kontrata sa Star Records. Sa kaparehong taon din ay pumasok si Wency sa teatro. Gumanap siya bilang Sir sa musical version ng Sideshow ng Atlantis Theatrical Entertainment Group. May anak na lalaki si Wency na nagngangalang Ezekiel. Nung nanirahan siya ng mag-isa sa Davao sa loob ng 7 taon, ay tumira si Ezekiel sa bahay ng kanyang lola Mel Tiangco. Sa isang paglilinaw ni Wency Cornejo sa kanyang social media account, ay tinanggi nito na kamag-anak niya ang modelo at artistang si Deniece Cornejo. Noong 2020 ay na-diagnose si Wency Cornejo na mayroong Bell's palsy, isang uri ng karamdaman na pamamanhid o paralysis. Pero pagkatapos ng pandemya ay muli na rin siyang nakabalik sa entablado para sa kanyang mga pagtatanghal. At noong 2024 ay nagkaroon ng reunion ang 6 na orihinal na member ng After Image at nagdaos nga sila ng konsyerto. Ang After Image ay nakapag-release ng 4 na studio album, 2 compilation at 26 na single. Sa ngayong 2025 ay pinaplano na nila na muling magsagawa ng isang reunion concert. Ito na nga yung inaabangan ng marami sa atin. Pero hanggang dito na lamang po mga tropa. Maraming salamat po sa inyong pakikinig. Ingat at God bless sa ating lahat.